Ako kapag ubos na yung toothpaste. Baho na ng hininga ko, makapag-toothbrush nga muna. Eh, wala na toothpaste. Eh, wala na. Ano ba yan? Ang bilis naman. Iwan ko lang, ha? Yan, sana meron ng toothpaste. Ah, bibili na nga lang ako bagong toothpaste. Ano ba yan? Nakakainis. Si mama naman kapag ubos na yung toothpaste. Unang hininga ko ah. Kailangan ko na mag-toothbrush. Ah, wala nang toothpaste. Kalalakas naman gumamit ng toothpaste. Di marunong magtipid. Meron pa to eh. Mamahalin ng mga bilihin ngayon. Kailangan natin magtipid. Oh, ayan no. Meron pa yan no. Oh. Meron pa to eh. Ah, hi Anthony, may katanungan pala ako. Ilang taon ka na pala?
23 years old na po ako.
Huwag ka muna magsalita.
Sorry po, sorry po.
Ah, Anthony nga pala, taga saan ka nga pala? Saan ka nga pala nakatira?
Sa Bacoor, Cavite po ako nakatira.
Ang tigas ng ulo, sinabi nang huwag magsalita eh.
Sorry po, sorry po.
Ay nga pala Anthony, nag-aaral ka pa ba? Saan ka nga pala nag-aaral? Saan lugar?
Sa CvSU Cavite City po ako nag-aaral.
Ano ba yan? Sinabi nang huwag magsalita eh.
Sorry po, sorry, sorry.
Ah, Anthony, taga saan ka nga pala? Hindi ko kasi narinig yung una mong sinabi eh. Taga saan ka nga ulit?
Sa Bacoor, Cavite po ako. Doon po ako nakatira.
Ang kulit mo naman, sinabi na huwag magsalita eh.
Sorry po, sorry po.
Ay, ano nga pala yung pinaka-favorite mong color?
Ang favorite ko pong kulay, black tsaka red.
Hay nako, sinabi nang huwag magsalita, ano ba yan?
Kanina ka pa eh, no? Nagtatanong ka, syempre sasagot ako. Palit kaya tayo sitwasyon, no? Ako yung dentista, ikaw yung pasyente, no? Ayoko na, ayoko na, tigil na natin to. I'm out.
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito? Ano problema nito? Okay ka! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita Niyo ba? Ah, hindi. Okay. O, sige po.